Magandang gabi sa lahat. Ako po ay nag-aaral po ng massage therapist. 5 years na po ako nagmamassage ng mga stroke, ng mga may sakit. Yan. Yeah. Ang gamit ko po ay digital na pang BP. Yan, pwede rin po yung manual. Kailangan ng pang BP po ay nasa kaliwa kasi tapat yun ng puso, yung part ng puso. Yes, kaliwa. Tapos po, ang mga edad 40, 60, 70, 80 na may history ng high blood, i-check natin lagi, lalo na yung mga stroke. Baka sa halip na makatulong tayo sa ginhawa ng katawan, eh lalo na pong mapasama. Bawal pong hilutin, i-massage ang mga high blood, lalo na sa mga stroke. So, yan. Titingnan natin kung pwede siyang i-massage. Ang kanya pong BP ay 178 over 10. Ang kanyang heartbeat ay 51. So, hindi po pwede po siyang i-massage dahil siya po ay high blood. Ika-cancel ko muna ang pagmamassage. Mahirap na po at baka may pumutok na ugat, edi problema pa, dalahin pa sa ospital. O, edi mas magandang hindi na lang po. Maraming salamat po at magandang gabi.